Everyone. First of all, thank you for joining us today in order to discuss the important matter of adopting proper and more responsive monitoring measures for O F Ws abroad. Later on, we will also conduct a briefing with pertinent agencies regarding the pending cases and complaints on illegal recruitment. Exactly one and a half year ago since our kababayan, O F W Jullebee Ranara, met her tragic fate in Kuwait. Here we are again, faced with the sad news and the deaths of Jeline Arguzon and Riolene Saison, who were both deployed in Saudi Arabia. July twenty-four, twenty twenty-four, nung humingi po ng tulong sa aking tanggapan ng asawa ni Jeline Arguzon na si Mister Jeriel Amatorio, naghinagpis na malaman ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng kanyang asawa. Ang sinabi lang sa kanila na cause of death ay unknown at walang malinaw na pahayag ang Insana Agency kung bakit ganito ang sinapit ng kanyang asawa. Si Jeline ay na-deploy sa Jeddah bilang isang household worker noong June sixteen, twenty twenty-four. Again, let me, let me repeat it. June sixteen, twenty twenty-four. Simula noong June twenty-seven, twenty twenty-four, few days later, hindi na nakausap ng kanyang asawa si Jeline hanggang sa natanggap nilang masaklap na balita na natagpuang patay si Jeneline noong July nineteen, twenty twenty-four sa bahay mismo ng kanyang amo. Samantalang humingi rin ng tulong si Alberto Saison upang mabigyan linaw ang biglang pagkamatay ng kanyang asawa na si Reolin Saison sa Saudi, July fifteen, twenty twenty-four. Nung sa kanya at sinabing naninikip ang kanyang dibdib. Kinabukasan, July sixteen, twenty twenty-four, nabalitaan na lang pumanaw na siya. Ayon sa medical report, cardiac arrest ang ikinamatay ni Reolin. Ngunit sabi ng kanyang mister, matagal na siyang humihingi ng tulong sa Foreign Recruitment Agency dahil laging naninikip ang kanyang dibdib at nahirapang huminga. Ang sagot ng agency, nasaan yung agency nito? Ang sagot ng agency, pakitaas ang kamay. Ang sagot ng agency, parang gusto ko magmura eh. Ang sagot ng agency, nag-iinarte lamang ikaw o nag-iinarte lamang at malamang na homesick ka lang. God damn. Naghihingalo na yung tao, pagbibintangan mo nag-iinarte lang at dahil na homesick, anong klaseng nilalang kayo? Sa halip na kaawaan, mataranta, puntahan ang taong humingi ng tulong, pagsasabihan niyo pa na masakit na pananalita na nag-iinarte. Panoorin po natin ang kanilang mga complaints.
Nasabi niya na ba sa inyong dahilan kung bakit, ano pong ikinamatay?
Yung, yung nga po sir, di pa po nila masabi sa amin kung ano po ang dahilan. Tinatanong po namin tapos naghingi po kami ng, ng picture po na ano, wala po silang ipasa.
Nag-report na po kami dun sa agent niya. Ang uh, wala po silang ginawang aksyon.
Actually, sir, wala pa pong ah, sinasabi sa amin yung cause of death po ni worker.
At bakit po? Bakit hindi niyo po alam yung cause of death? Di ba meron kayong counterpart doon?
Yes po.
Oh.
Ah, wala pa pong binibigay kasi na certificate ng pagkamatay po ni worker.
Sir, kasi nung ito pong nakaraan, ang sinasabi po ng agency, nagpakamatay daw po yung kapatid ko.
Kailan niyo po nalaman na may nangyari na pala kay Missus?
Nalaman ko po yung July sixteen po ng alas sais ng umaga po dito sa atin sa Pilipinas po.
Nasabi niyo na ho ba sa inyo ang dahilan ng pagkamatay?
Ang nakalagay po sa death certificate niya is natural death, pero ang ano niya po kasi yun, masakit po yung likod niya pagkadulas niya po yun.
Sir Delberto, nasabi ba sa inyo ni Missus kung gaano katagal na yung karamdaman niya na masakit ang lalamunan at masakit ang likod?
Ah, bali, bali ilang beses na po siya nag-report sa agency po doon sa Saudi, hindi po siya pinapansin. Sabi daw po nag-I N R T po siya. Yan po, nung pagtawag po sa akin nung July fifteen po, ah, hirap na po talaga siyang huminga, tsaka naghahabol na po talaga siya ng hininga yun, masakit na daw po talaga yung likod niya. Halos hindi na po siya makausap ng maganda.
Malala na na makausap niyo si Missus
Opo, malala na po talaga po.
Ito yung paulit-ulit na problema, sistema, na I would like to find a solution. Kung meron mang Consuelo de Bobo na tayo mapapala sa dalawang kaso na inyo napanood, ay yung suspendido na ang agency. Suspendido. Anong meron sa suspension? Well, ito po yun. A week from now, or a month or so from now, the suspension might be lifted. And again, they'll be allowed to operate. Another scenario, magsasarang agency, magbubukas ng panibago using a different name. And again, the people who will be running the agency are the same people na naging pabaya. At paulit-ulit na lang yung cycle. Admin case. Cases that will be filed. And the result will be suspension. Suspension here, suspension there, lifting of suspension here, lifting of suspension there. And I want to put a stop to this. Magpapasa po ako ng batas na para yung mga agency naging pabaya at naging dahilan ng kinamatay ng ating O F W, mananagot sa kulungan. Gusto ko makita ng recruitment agency na nakulong. Hindi man siya illegal, pero siya ay naging pabaya. Matapos niya ma-deploy ang O F W natin sa ibang bansa. Naging pabaya na siya kasi kumita na siya eh. Di ba? Nakinabang na siya sa salapi. And then after that, tatalikod na siya. And then, they don't care anymore. And that has to stop. Paulit-ulit na lang. Wala pa akong nakitang agency o narinig na isang agency na nakulong dahil sa kapabayaan.
And I promise you, under my watch, maipapasa yung batas na yan at meron akong gustong makulong at masampulan. At yan ay isang malaking kasiyahan para sa akin. Mas maganda kasi rin at the same time, dito sa mga resource persons natin, D M W and O W A, na huwag na nating hintayin na may makulong. Sana huwag nang dumating sa ganung punto. Dapat prevention, preemption. That's why we have to have a very strong, strict monitoring mechanism. Matagal natin pinag-usapan dito na, na monitor yung O F Ws natin. The moment na sila ay tumapak na doon sa bansa na kung sila ay na-deploy, saan sila na-deploy, doon papatak yung metro ng pag-monitor sa kanila on a regular basis. And that should be computerized. Na hindi na kailangan manual. Tinatawagan yung O F W, kumusta ka na, nakarating ka na dyan, kumusta ang accommodation mo, kumusta ang pagkain mo, kumusta ang treatment sa'yo, et cetera, et cetera. Sinabi ng O F W, I'm okay. A month after, tatawag ulit. Pag sinabi ng O F W, hirap ako, pull out muna. Kailangan siguro i-seminar. Kausapin, pagamot. Sa kaso ng isang O F W natin today, nakita niyo naman, buwan pa lamang po, namatay na at ang sabi ng Saudi authorities, natural death. Anong ibig sabihin ng natural death? Not defined. So kung natural death, sakit sa puso. Eh di ba meron, uh, ginagawang thorough check-up bago ma-deploy ang ating O F W? So nagkulang na naman ang agency rito. Meron naging pabaya. But anyway, that we have to find out today. Sa kalu-, kasalukuyan parehong kaso ni Jeline at Royolene ay pending investigation and awaiting autopsy result. Ngunit para sa kanilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas, sa bawat araw na walang malinaw na report tungkol sa kanilang pagpanaw, mas lalong bumibigat ang kanilang dibdib habang nag-aabang, hindi sa kanilang masayang pagbabalik, kundi sa kanilang mga bangkay. Napakalungkot at napakabigat isipin. Parang deja vu lang. Narito na naman tayo upang pag-usapan ang kanilang mapait na sinapit. When this committee heard the case of Jullebee Ranara last year, we strongly recommended the adoption of stricter measures to ensure the constant monitoring of our O F Ws abroad. Among others, we recommended the following. Number one, that the D M W and O W A should improve and intensify their systems for monitoring, communicating, and in rendering support and immediate assistance to our O F Ws. Number two, that licensed recruitment agencies should equally share the burden of strictly monitoring their deployed workers, and their capacity to do so must be closely watched by our agencies. Kailangan dumaan sa karayom ang mga recruitment agencies na ito upang sila din mismo ay may kakayahang mag-monitor at agarang makatulong sa mga O F Ws pag nagkaroon ng problema. Number three, that prospective foreign employers must undergo some form of screening Very important sa akin to. Kung yung ating mga O F W, bago sila ma-deploy, katakot-takot na screening, yung kanilang background, police clearance, and N B I clearance, barangay clearance, court clearance, kung ano-ano pang klaseng clearance, health clearance, ini-screen sila. Pero yung mga employer nila, hindi ini-screen kung sila ba'y karapat-dapat na tumanggap ng O F W natin. Paano kung yung amo ay siraulo? Paano kung yung amo ay balasubas, tarantado? Kawawa naman ang ating O F W. Dapat nahuli sa screening, so huwag na natin i-deploy doon yung ating O F W matapos lumabas yung result na yung amo na nag-request ng O F W ay may problema pala. That prospective foreign employers must undergo some form of screening. Sinabi ko, to assess their neuropsychiatric status, their medical records, criminal records, if any capacity to pay, and to provide safe environment for O F Ws. Marami akong kasong na-receive sa mga nakaraan na yung amo walang pambayad. First, second month lang magbayad, third and fourth, wala nang capacity na magbayad sa ating O F W. Uwi yung ating O F W huluhan dahil hindi na swelduhan. Number four, that pre-engagement seminar or similar activity be held before deployment to familiarize the employers about Filipino traits and culture. Yan ang sinasabi ko. Dapat yung mga employers, sineseminar din, tulad ng pagsaseminar natin sa ating mga O F W, para malaman natin mga O F W kung ano yung kultura, mga do's and don'ts doon sa lugar na sa kanyang pupuntahan. Dapat ganun din yung mga employers para malaman nila kung ano yung kultura natin, kung sino tayo, nang sa gayon magkakaroon ng mutual understanding. Kasi meron mga employers na ayaw kumakanta o sumasayaw yung ating mga O F Ws. Eh yun yung kultura natin, masayahin tayong tao. Dahil lamang ikaw ay narinig ng amo mo kumanta, babatukan ka na, sisipain ka na. Heck no. Pero kung naseminar yung amo na pag kumakanta, wala naman, hindi naman nakakaabala sa trabaho, sa oras, let it be. Number five, that sufficient welfare desk officers be assigned to a sufficient number of O F Ws within a given territory. And number six, the last but not the least, that both local and foreign recruitment agencies must submit to the D M W status reports, not just on quarterly basis, but on a monthly basis, just like what I said earlier. Apart from these recommendations, we have a tedious process of requiring from our O F Ws and agencies several documents before they can be deployed. Tapos, meron tayong contract verification. Ito pang isang problema tong contract verification. Dami ko natatanggap na reklamo. Isang O F W na gusto nang umuwi ng, ba, ng Pilipinas, after ng kanyang contract, uwing-uwi na siya. Pero, dadaan muna siya sa butas ng karayom dahil sa contract verification ito. Magpapa-appointment siya sa embahada natin, kung saan man, government agency.
Para mabigyan siya ng tinatawag nating uh, contract verification. Maghintay siya ng linggo o ilang linggo. Pagdating niya doon, pipila siya, magantay siya ng ilang oras sa pila. May seminars, medical exams at kung ano-ano pang proseso bago ma-issue ang O E C. Despite these supposed safeguards, bakit ganito pa rin ang mga nangyayari? Ano pa ang ating pagkukulang at saan tayo nagkukulang? That's why we are here to discuss this. A year after Anara, bagamat wala pa rin malinaw na report kung ano talaga ang circumstances of death ni na Jolene, Jeline, and Riolene, I called this committee hearing today precisely to know from the D M W and O A the urgent steps that we should adopt ASAP to prevent these tragic incidents. As of today, there are one hundred twenty-one thousand five hundred three Filipino workers deployed in Jeddah. Paano natin maproteksyonan ang bawat isa sa kanila? That's the big question. How do we monitor and promptly address their needs in cases of abuse, accidents, health emergencies, or in the event of war? Paano tayo magbibigay saklolo para maiwasan na sila ay uwing bangkay? I understand that we have a bilateral labor agreement with the Kingdom of Saudi Arabia. Pero nakasaad ba doon kung paano natin mamonitor ng maigi ang kalagayan ng ating mga kababayan? While we laud the efforts of the Saudi government to finally settling the claims for workers who were previously retrenched by Saudi construction firms who were who went bankrupt, we must likewise ensure that the Saudi government provides continued protection for our workers. Kailangan meron din silang commitment na walang namamatay sa ating mga kababayan na nagsasakripisyo sa kanilang bansa. Our terms should be respected and upheld. And if these are violators to such agreements, if there are violators to such agreement, they must be penalized and held accountable in accordance with existing international covenants and laws.